Samantala, maraming nagawang pelikula sina Rhian Ramos at Jc Santos na love story ang tema. May kanya-kanya din silang kapareha sa mga pelikula na kanilang nagawa. Unang beses magsasama sa pelikula sina Rhian Ramos at Jc Santos sa Meg and Ryan. Ginagampanan ni Rhian si Meg Zamonte habang si JC naman ay si Ryan Cañete. Umiikot ang kwento sa dalawang estrangherong nagtagpo hindi sa hindi inaasahang pagkakataon. Ang Meg Ryan ay mula sa Pocket Media Films. Kasama rin sa pelikula sina Ces Quesada, Cris Villanueva, Jef Gaitan at Cedrick Juan. Showing na ang pelikula sa August 6 at mula ito sa direksyon ni Catherine Camarillo.
Hindi niyo ba pwedeng isipin na aksidente lang yung nangyari? Dalawang kotseng nagkabanggaan, head on.
Ang iconic song na Moonstar88 na "Torete" ang ginamit na theme song ng nasabing pelikula. At ang bagong version nito ay inawit ng bandang Better Days.
The lyrics itself, it speaks about a lot about Meg and Ryan. So, nung tinignan ko yung lyrics at in-interview ko yung mismong composer, he just said na nakita niya through the trailer yung connection ng kanyang sinulat na lyrics sa Meg and Ryan. So, sabi ko sa kanya, pareho pala tayo ng interpretation with the lyrics at the same time, the movie that I want to pursue. So, in a way, doon sa konteksto na yun, pumayag siya na ipahiram ang Torete.